Malayo na ang narating ni Kim Chiu mula noong mga araw niya bilang Pinoy Big Brother Teen housemate. Kilala sa kanyang legion of fans bilang Chinita Princess at isang minamahal na kapamilya actress, patuloy kaming ginugulat ni Kim sa kanyang kahanga-hangang paglalakbay. At ngayon, muli siyang gumagawa ng kasaysayan bilang Tanduay Calendar Girl para sa dalawang libo at dalawampu't lima ngayon. Susuriin natin ang pinakabagong milestone ni Kim at ang hindi kapanipaniwalang paglalakbay na naghatid sa kanya sa sandaling ito. Pakinggan natin kay Kim mismo ang tungkol sa bagong kabanata ng kanyang karera at buhay. Minsan akala mo, ito na iyon, parang, sometimes you'd think, I've reached the peak, ito na yon, but life gives you a lot of surprises. Na parang, wow, meron pa pala. There's more I can do. Para kay Kim, ang pagiging Tanduay Calendar Girl dalawang libo at dalawampu't lima ay isa pang nakakagulat na milestone na nagpapaalala sa ating lahat na patuloy na mangarap. Ibinahagi niya na kahit na sa tingin mo ay naabot mo na ang iyong rurok, ang buhay ay laging nakakahanap ng paraan upang sorpresahin ka sa mga bagong pagkakataon. Kaya, huwag tumigil sa pangangarap, huwag tumigil sa paniniwala, at magpatuloy lamang. I think this, being a calendar girl, is a reminder na walang pangarap na sobrang laki, walang milestone na sobrang layo. May kasabihan na, ang tagumpay ay hindi tungkol sa kung saan ka napunta, ito ay tungkol sa kung saan ka handang pumunta. At iyon ang aking kahulugan ng tagumpay, ang magpatuloy at hindi hihinto. Pwede naman mag-stop for a while, take key, rest and just continue going and reach for your dreams. Ang mindset ni Kim ay isang tunay na inspirasyon. Itinuturo niya sa atin na walang pangarap na masyadong malaki at walang layuning masyadong malayo. Ang lahat ay tungkol sa pagpupursige at paggawa ng mga hakbang na iyon, gaano man kaliit, upang mapalapit sa iyong mga pangarap. Bilang dalawang libo at dalawampu't lima Tanduay Calendar Girl, hindi lang kagandahan ang kinakatawan ni Kim, kundi lakas, katatagan at empowerment. Kinakatawan niya ang isang babaeng may tiwala sa sarili at walang takot na yakapin ang bawat hamon na dinadala sa kanya ng buhay. I'm happy that the following, the people who love me and support me. Sila ang kasama ko from the beginning until now. I'm happy to have all of them, kasi alam ko na lagi nila akong pinagtatanggol, because no, they will always defend me and they give me support every time. Ang paglalakbay ni Kim sa pagiging Tanduay Calendar Girl ay nagsasangkot ng mga buwan ng paghahanda, kapwa pisikal at mental. Gumawa siya ng isa zero layout at gumugol ng dalawa hanggang tatlong buwan sa paghahanda para sa photoshoot.
At, gaya ng gustong sabihin ni Kim, talagang kailangan ng isang nayon para bigyang buhay ang isang proyektong tulad nito. Sa tingin ko ito ay higit pa sa pagiging isang babaeng kalendaryo. Ito ay tungkol sa pagsira sa mga hadlang. Ito ay tungkol sa pagyakap sa aking tiwala, at ito ay tungkol sa pagdiriwang ng bawat hakbang ng aking paglalakbay. Nasiyahan ako sa lahat mula sa simula hanggang ngayon. May mahalagang mensahe rin si Kim pagdating sa pagkamit ng mga layunin. Ito ay tungkol sa pagdiriwang ng bawat tagumpay, gaano man ito kaliit. Kahit yung two kilometer run, i-celebrate mo, naka two kilometer run ako, congratulations, milestone. Maliit na panalo. Kung pagsasama-samahin mo ang lahat ng ito, ito ay magiging dagdag, napakalaki, at habang tumitingin si Kim sa unahan, mas marami pa siyang naka-line up na exciting na projects. Bukod sa kanyang role bilang Tanduay Calendar Girl, she's starring in a new movie with Paulo Avelino, set to be released in February twenty twenty-five. The movie is titled, If Our Love Will Make You Disappear. Nasasabik akong mapanood ninyong lahat ang pelikula. Ito ay magiging kahanga-hanga at hindi ako makapaghintay na ibahagi ito sa inyong lahat sa Pebrero. Ang paglalakbay ni Kim Chiu ay malayo pa sa pagtatapos, at sa kanyang hindi matitinag na determinasyon at pagmamaneho, hindi masasabi kung gaano pa siya makakamit. Mula sa kanyang mga unang araw sa C House hanggang sa pagiging Tanduay's Calendar Girl at isang leading lady sa industriya ng pelikulang Pilipino, patuloy na binabasag ni Kim ang mga hadlang at nagbibigay inspirasyon sa iba na abutin ang kanilang mga pangarap, anuman ang mga hamon. Kaya tandaan, huwag titigil sa paniniwala sa iyong sarili, ipagpatuloy ang paghabol sa iyong mga pangarap, at ipagdiwang ang bawat hakbang sa daan. Sino ang nakakaalam kung saan ka susunod na dadalhin ng iyong paglalakbay?